Dito ako ngayon sa count, ano ba yun? Count and Country and Buisit. Basta yun na yun. So yun, nandun yung site nasa taas. Ang hirap niya kasi masyadong matarik. Sarap oh. Kuha namin sa security guard. Sarap. Pwede tumigil.
So yun na nga, naiangat ko na, tsaka naiparada ko sa gilid. Ayan, nakakatakot talaga, sobrang pababa dahil konting pagkakamali ko lang dyan, dadaos-dos ako pababa. Mamamatay ako or may makakapatay ako.
Ayun, doon kami galing sa Nepal.
So ayan na nga. Dahil lunch na, kumain muna kami sa tagu-tagu dyan.
Bundok.
Napunta pa nga kami ng ano, Iskinita para humanap lang ng tindahan. Yung kasama ko. Ayan oh.
Tindahan.
So, tapos na yung break time, syempre, ito na, magbababa na kami. Inaayos na namin, no. Tinatalian muna namin yung ibang yero para hindi siya madulas sa truck namin. So, ito na, tapos na kami. I-start na. Ayun, hindi pala siya nag-start. Nahirapan. So, nanghingi ako ng tulong sa isang tricycle driver dyan. Kumuha ng diesel doon sa malayo. Kasi ang dami ng gasoline station dito eh. Kaya ayun, nanghingi muna ako ng tulong sa kanya.
Sir? Yero. Yero. Ayun oh. Nandiyan kami nag-deliver ng yero doon sa, ayun oh. Oo, dyan. Oo, namamatay. Naubusan ako ng diesel. Patirik kasi yung ano, yung truck eh, kaya hindi na umabot. Kaya bibili ako ngayon ng ito. Dalawang ganito. Buti nakahanap ako ng katulong nun sa kanina.
Ay. Hindi, wala yun. Ano lang yan. Diesel nga.
Pababa eh.
Oh, pataas, kamo pataas.
Oo.
Kaya hindi na ano.
Hindi nahihigop, no?
Hindi nahihigop.
Pero naging problema na rin dati yan, boss.
So yun na nga, papunta kami ng gasoline station sa may Clark malapit. Ayan, buti na lang nahanap ko siya, nakilala ko siya. Handa niya kami tulungan papuntang gasoline station para makabili. Pero syempre, hindi naman pwedeng ganun-ganun na lang yan, tulong-tulong na. Syempre kahit paano aabutan natin siya dahil may budget naman tayo. O, di ba? O, give and take lang.
Layo.
Ayun, nakabili na nga ako ng diesel. Mga siguro mga 15 liters yan. Yung dalawang galon na yan. 15 liters. Nakabili ako sa halagang 800 pesos para matapos na rin. So pabalik na nga kami sa may truck para maisali na tong diesel sa tangke. Okay.
Pangalan mo man? Yano! Yano pala. Pwede na! Sip-sip lang. Ayun oh. Galing ni Biboy oh, kasama ko yan. <laughs> Ayun oh. So ganyan ang diskarte pagka walang gasoline station sa malapit sa inyo. Kuha lang ng hose, tapos yan, eh, angat nyo lang tong ano ba to? Galon. So go na yan. Sana makumandar na. Ah. Okay. Tama na. So tapos na. Let's go. Ah. Ah. Pagod. Ah. Oh, umandar din sa wakas. Pinump ko lang ng pinump yung fuel injection.
Ay, tanga mo!